Ay, idol, oh, sa first time tayo na magpapakita tayo ng magpakita kung klase ng ating materialis. Ano? <clears throat> Yung klarong-klaro, klarong <laughs> pwede kayo maniwala, pwede kayong hindi, no? No, ipakita natin yung klase ng materials natin na ibinabaon sa ari ng lalaki. No, kasi maraming mga naggagawa kung paano so gusto ko lang itama, <clears throat> no. Ngayon, mayroon tayong ilang klaseng bulitas to, no? Yung solid natin, tatlong klase yung solid natin. So, yung unang-una, ipakita sa inyo yung madalas na narinig yung pagtuturo, yung paggawa diyan sa kuan, sa mga kasama natin sa <clears throat> nagba-vlog. Yung unang-una dito sa solid, dito tayo sa 7 mm. Yan, 7 mm. Ano natin para ipakita natin to. Yan. Yan po ang 7 mm. So ito, nagamit natin to pag ang iyong misis o yung girlfriend ay mapayat o so sexy, sobrang sexy. Yan. Dito pwede natin maglagay tayo ng crown na style. Maganda din sa crown to, yung parang yung ipaikot. Yun, ipaikot. The best din to. Yan sa mga mapapayat, no? So pwede maglagay tayo ng mga 10 piraso, 12, suabe. Suabe ang pasok nito. Yan. Tapos pangalawa, 8 mm, no? Sa 8 mm, ito yung materialis na mabinta. Yung tamang size, hindi malaki, hindi maliit. Yan. Ito rin, pwede dito sa ito yung pagdi-design, yung mga dinesign ko na abot ng 30 piraso doon sa loob ng ari ng lalaki. 30, 24, 15, 10, 10 piraso. I-design natin yan. Pwede yung pahaba, may pahaba, may tatlong piraso, tapos paikot yan, mga 9 piraso or 12, depende sa laki ng ari ng lalaki. Tapos back up tayo dito sa ilalim, tatlo. Yayay na yayay yan. Diyan nababaliw yung babae. Yan. Ito, 8 mm. Ngayon, yung pangalawa, pangatlo, 10 mm. Ito. Ito <laughs> yung 10 mm.
Nagagamit lang ito po sa pangilalim, sa lambi. O, sa lambi ito. Hindi ito banda. Ayan. Yan. Yan. 10. Malaki-laki na rin to. 10 mm. Hindi ito pwede pang ibabaw. Kasi once na nilagay mo sa ibabaw, masasaktan ka rin. Eh. Nasasaktan yung laman ng itis mo ibabaw. Bagay lang ito sa ilalim sa lambi. Kabilaan. So mga dalawa, tatlo pwede na. Oo. Yan, ito yung ano niya sa size ng 10 mm. Tapos yung pang-apat, ito hindi na ako gaano gumagamit dito. Ito 12 mm. Eh, hindi makuha. Oo. 10 12 mm. Ito makikita to sa diyan sa Emperador. So sa Emperador ko to, <clears throat> stopper to sa Emperador, ito kinukuha, no? So yan. Ito yung 12 mm. So nung bago pa ako sa bago pa ako noon, mga 2021, nag-install ako. Ito yung ginagamit ko. <laughs> Lahat ng bahay na kilala ko, lasinggo yung may-ari ng bahay, pinupuntahan ko yung mga <laughs> botes, tinatanggal ko yan. Yan yung bagito pa ako, yung tigdalawa pa lang yung ini-implant ko sa tao, no, sa lalaki. Yan, ito yung 12 mm. Ngayon, punta tayo sa ano, sa yung ibang materials natin. Yung ibang materials natin, ito. Ito yung hams. Ito. Ito, madalas nilang nakikita to. Yan. Hams. Ito, the best to. Quality, ano to, pag sinasabing ilang years, lifetime na ito. Abutan ka palang mild stroke nito. Ito hindi ito basta-basta madurog, no? Lifetime na ito. Ito quality. Nga lang, mayroon tayong ano, medyo may kamahalan, no? Dahil imported siya, mahal ang binta sa atin. Kaya kung yung mga yung nagugulat sa presyo nito, so pag-iipunan na lang, no? Kasi medyo mataas ang presyo nito. Yan. Tapos yung bago nating ano, yung produkto ito. Yan to. Yan. Silicone din ito. So high grade silicone din ito. Made in China, pero mayroon ditong certificate na pasado ito sa mga kwan, sa medical silicone club, no. Yan, yan. Yan, yan the best yung paikot. Yan. Yan. Yung ganyan.
Yan, yung the best to the, <laughs> ano, yan. So, sa bulitas, sa solid na bulitas, yan ginagawa natin, yung mga paikot. Ang tawag yan, crown. Yan. Ito yung ano, ito yung tamang ano, tamang paglalagay ng hams. Saka yung ano, kung gusto kayong makamura, yung iba naglalagay ng ano, gumagawa ng silicone sealant. Ngayon, pag medyo matapang yung katawan ninyo sa kuan, so tatagal yung silicone sealant yung ginabutang sa kuan, nilalagay sa bintana, no? Yan yung ginagawa yung iba. So yan, katagalan yan, nagmi-melted po yan. Pag nagmi-melted yan, sumasakit na yung loob ng ari nyo. Okay. So yung iba dyan nagpapatanggal. So pag tanggal, makikita namin dyan, nagmi-melted, nagkulay dilaw, nagnanana na siya. Ayan, kaya yan ang ano, kaya kailangan tatanggalin. Okay. Dito lang magtatapos yung ating ano, atong <clears throat> munting ano, munting aral sa materyales ng ating solid bulitas, yan. Saka yung silicone. Silicone hams, yan. Ito. Yan. So yan. Follow lang sa ating videos dahil ay siyempre dagdag kayo sa pag-angat. No? Pag-angat. <laughs> Pag-angat ni Bantam. Thank you.